Ang digmaang nuklear ay isa sa mga pinakamalalang uri ng digmaan dahil sa potensyal nitong magdulot ng malawakang pinsala sa mga tao, kalikasan at ekonomiya. Dahil dito ay maraming mga bansa ang makikipag-usap sa iba't ibang mga organisasyon upang manatili ang seguridad at pagiging ligtas sa oras ng digmaang nuklear. Kaya't ating alamin ang mga bansang pinakaligtas sa digmaang nuklear sa mundo. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 10. Sri Lanka. Ang Sri Lanka ay isang republika na matatagpuan sa timog silangang India sa Indian Ocean. Kilala ang bansa sa kanyang mayamang kultura, kakaibang kapaligiran at mahabang kasaysayan. Ang mga beaches, wildlife at ruins ng Sri Lanka ay nangaakit ng mga turista at ang isa sa mga dahilan kung bakit ligtas ang Sri Lanka ay dahil sa kanyang lokasyon. Malayo ang bansa sa mga posibleng target ng nuclear kaya't nababawasan ang panganib ng nuclear attacks. Bukod dito ay mayroon lang itong humigit kumulang na 22 milyong populasyon at kulang sa infrastruktura, kaya't mahirap para sa mga attacker na magdulot ng malawakang pinsala. 9. Nepal. Ang Nepal ay matatagpuan sa pagitan ng dalawang malalaking bansang India at China. Ang bansang ito ay ligtas pagdating sa digmaang nuklear. Ang Nepal ay hindi nakikilahok sa anumang military activity or conflicts na maaaring magkaroon ng direktang epekto sa kanilang sariling teritoryo. Bukod sa kanilang lokasyon, ang mataas na mga bundok ng Nepal ay nagbibigay ng natural na barikada laban sa radiation at iba pang posibleng panganib. Pinatutupad din ng gobyerno ng bansa ang iba't ibang hakbang upang mapanatili ang kaligtasan at seguridad kasama ng dedicated na pulisya, mahigpit na kontrol ng border at matatag na disaster management system. 8. Fiji. Ang Fiji ay isang paraisong isla na matatagpuan sa Pacific Ocean na madalas na ituring bilang isa sa mga pinakamagandang destinasyon sa mundo dahil sa kanyang kamanghamanghang natural na kagandahan. Kasama ang mga beaches, malinaw na mga tubig at luntiang mga tropical na kagubatan. Gayunpaman, ang bansang ito ay isa rin sa mga pinakaligtas sa panahon ng digmaan, lalo na sa paggamit ng nuclear. Dahil sa kanyang layo sa ibang mga bansa, ang posibilidad ng isang nuclear attack sa Fiji ay mas mababa kumpara sa ibang mga bansa na mas malapit sa mga posibleng target. Bukod pa rito, ang kawalan ng strategic importance ng Fiji sa mga malalaking bansa sa mundo ay nagpapaliit na rin ng tsansa o posibilidad na ito ay targetin.
7. Denmark. Ang Greenland na bahagi ng Denmark ay ang pinakamalaking isla sa mundo na nasa pagitan ng Hilagang Amerika at Europa. Sa kabila ng kanyang malaking sukat, mayroon lang itong maliit na populasyon na may 5.9 milyon katao lamang, na karamihan ay naninirahan sa mga bayan at lungsod sa baybayin tulad ng kabisera ng Nuuk. Mahalaga rin na tandaan na ang yelong teritoryo ng Greenland ay maaaring magbigay ng proteksyon laban sa mga potensyal na panganib tulad ng mga pag-atake ng missiles. Dahil sa limitadong saklaw ng karamihan ng mga nuclear na missile, malamang na hindi makarating ang mga ito sa Greenland. At kung sakaling makarating man, ang malawak na yelong panlabas ng isla ay magiging proteksyon o magpapaliit ng posibleng pinsala. 6. Sweden. Ang Sweden ay kinikilala bilang isang mapayapang bansa na may mababang antas ng krimen, partikular na sa pagpatay. Sa katunayan, ito ay isa sa may pinakamababang antas ng homicide sa buong mundo. Ang kaligtasan na ito ay maaaring maipaliwanag sa iba't ibang kadahilanan tulad ng malakas na sistema ng pangangalaga sa kalusugan at kabutihan ng mga mamamayan, epektibong pagpapatupad ng batas at kultura na nagpapahalaga sa pagkakaisa ng mga tao. Bukod dito, ang polisiya ng neutralidad ng Sweden at hindi pagsapi sa anumang militar na alyansa o pandaigdigang crisis ay nagpapababa ng posibilidad na ito na masangkot sa isang digmaang nuklear. 5. Norway. Ang Norway ay isa sa mga bansang ligtas sa digmaang nuklear sa Europa. Ayon sa Global Peace Index ng bansang Norway bilang ika-14 na pinakamapayapang bansa sa buong mundo noong 2021. Mayroong ilang mga kadahilanan kung bakit ligtas ang Norway mula sa digmaang nuklear. Una, ang Norway ay hindi gaanong matao kaya't kung sakaling maganap ang isang pag-atake na gamit ang nuklear, ay mas kaunti ang magiging epekto nito. Ang bansa ay nagpapakita rin ng mga hakbang tungkol sa kaligtasan mula sa nuklear. Kasama rito ang pagdevelop ng komprehensibong plano para sa emergency preparedness, pag-stock ng mga pagkain at gamot, pagtatayo ng mga evacuation route at ang madalas na mga drills upang masigurong handa ang publiko sakaling maganap ang isang pag-atake na gamit ang nuklear. Bukod pa rito ay kasapi ang Norway sa Non-Proliferation Treaty na nagbabawal sa pagkakalat ng mga armas na nuklear at nagpo-promote ng disarmament. 4. New Zealand. Ayon sa inilathala sa journal Nature Communications, isa sa mga nangungunang bansa na maaaring makaligtas sa isang digmaan na may kinalaman sa paggamit ng nuclear weapons ay ang New Zealand. Ang pag-aaral ay nag-aanalisa ng iba't ibang mga factors na maaaring magdulot ng kaligtasan ng isang bansa sa ganitong uri ng digmaan, tulad ng distansya mula sa posibleng mga target ng mga nuclear weapons, kakapalan ng populasyon at infrastruktura ng militar. Dahil sa maliit na populasyon ng New Zealand at geographical na pagkakahiwalay, nagtala ito ng mataas na score sa pag-aaral.
3. Australia. Ang Australia ay tinuturing na isang malakas na kandidato pagdating sa kaligtasan sa digmaang nuklear dahil sa malawak at masukal na kontinente nito na may kaunting bilang ng populasyon. Ang isang nuklear na pagsalakay sa Australia ay mahirap gawin at ang maliit na populasyon nito ang magpapabawas sa mga posibleng pinsala. Bukod dito, ang malakas na militar na may kaugnayan sa Estados Unidos ay magbibigay ng karagdagang proteksyon sa kanila sa ganitong mga pangyayari. Dahil sa napakalaking nuklear na sandatahan ng Estados Unidos, ay malabong makaporma ang sinumang bansa na magtatangkang sakupin ang Australia. 2. Canada. Ang Canada ay isa sa mga bansang maaaring makaligtas sa isang digmaang nuklear. Ito ay bahagi ng kanilang malapit na kasunduan sa militar ng Estados Unidos sa pamamagitan ng North American Air Escape Defense Command o NORAD, kung saan kasama ang mga joint military drills at pagkakaloob ng tulong sa isa't isa sa kaganapan ng isang pag-atake. Bukod pa rito ay ang malawak na lupain ng Canada at mababang density ng populasyon ay nagpapababa sa posibilidad ng pagkakaroon ng malubhang pinsala sa kanilang bansa sa nuclear attack. 1. Iceland. Ang Iceland ay isang bansa na matatagpuan sa hilagang bahagi ng karagatang Atlantiko. May populasyon nitong 376,000 lamang at sakop ng 103,000 square kilometers. Dahil sa kawalan ng militar at kalayuan sa ibang mga bansa, ito ay isa sa mga pinakaligtas na lugar sa kahit anong digmaan kasama ng digmaang nuklear. Hindi kayang marating ng mga nuclear missiles ang Iceland nang hindi ito napapansin dahil sa malayo ito sa mga kalapit na bansa at nasa karagatang Atlantiko pa ito. Kung sakaling makarating man ang isang missiles, ang maliit na populasyon at sukat ng bansa ay maaring maglimita sa pinsala na maidudulot ng isang nuclear missiles. Mahalagang tandaan natin, kaibigan, ng mga pagsusuring ito ay nagbibigay lamang ng mga tsansa at hindi nangangahulugang walang epekto ang digmaang nuklear sa mga nasabing bansa. Ang lahat ng mga bansa ay mas makakabuting magbigay ng prioridad sa pagpapalakas ng diplomasya at pag-iwas sa digmaan sa halip na magtuon sa mga posibleng kaguluhan.